Napakainit na talaga ng panahon kaya araw-araw ko talagang pinapaliguan tong batang maliit ko. Minsan nga dalawang beses ko pa to pinapaliguan sa isang araw. Ang mga bata pa naman ay napakabanasin. Kahit nga malamig ang panahon, nako, buhay pa din yung electric fan namin magdamag. Tapos kami mag-asawa, lamig na lamig na. Silang mga anak ko, nako, hindi talaga sila tinatabla ng lamig. Eh paano ga naman, pagkakalagay ko nga ng kumot, tinatanggal nila. Ngayon pa kaya na napakainit ng panahon, halos nga hindi sila makatulog ng maayos at ang likot-likot talaga nilang matulog, hindi mapakali dahil nga sa sobrang banas. Eto namang batang maliit ko, sarap na sarap talaga yan kapag pinapaliguan ko. Eto lang ang mahirap, pagkatapos niyang maligo, pinapainom ko siya ng vitamins tapos ganyan nga ang style niya. Kung gaano nga kadaling paliguan ng bunso namin dahil gustong-gusto talaga niyang pinapaliguan siya, ay kabaligtaran naman itong aking 4 years old na anak dahil ayaw talaga niyang magpaligo, pahirapan talaga. Talagang sapilitan muna bago mo mapaliguan, minsan nga nagagaruti ko na. Kapag napaliguan ko naman ang aking dalawang batang maliit ay okay na. Bali gawaing bahay na lang ang iisipin ko. Habang pinapaliguan ko nga silang dalawa ay meron nga akong nakasalang dito na uulamin nga namin para sa tanghalian namin. At nung matapos na nga ako sa pagluluto at okay na, eto naman mga labahin ko yung inasikaso ko at ngayon pa nga lang ako nakapaglaba. Nako, hindi talaga biro ang maging housewife. Yung tipong hahati-hatiin mo talaga ang oras mo. At sa daming oras na kailangan mong hati-hatiin ay talaga namang halos wala nang matitira sa'yo. Lalo na't meron pa nga tayong ganitong alagain na anak, kagaya na nga lang ng 4 years old kong anak, medyo alagain pa yon. Tapos eto ngang baby ko. Dito naman sa panganay ko, wala na naman akong masyadong problema dito dahil kapag pumapasok nga to ay hindi na nga niya ako ginigising sa umaga at siya na nga lang ang nag-aasikaso sa sarili niya. Yun nga lang, iba pa nga din kapag ako yung nag-aasikaso sa kanya dahil napapakain ko nga siya ng kanin sa almusal. Sabi ko nga ay babawi na nga lang ako sa susunod dito sa panganay ko. Recognition nga nila ngayon at tuwing recognition talaga ay sumasayaw nga sila sa stage. At dahil meron nga din siyang award ay iniwanan ko nga muna tong nilalabhan ko at sinamahan nga muna namin siya sa school. Simpleng ayos nga lang ang ginawa ko sa kanya, bali lip tint lang, tapos yung cheeks niya nilagyan ko nga lang din ng lip tint, tapos powder, yun lang, simple lang. Hindi din naman kasi ako marunong mag-makeup at bukod pa doon, wala talaga ako mga makeup dahil hindi naman ako nagme-makeup. Tapos pagkarating nga namin, maya-maya lang, eto nga't sumayaw na nga din sila. Bukod nga sa aming mag-asawa, ay tuwang-tuwa nga din si Ate Rizel habang pinapanood ang Ate Riza niya sa pagsasayaw. Alam niyo na naman siguro kung ano yung sinasayaw nila, kailangan kasi nating i-mute dahil baka mamaya makopyright tayo. Dalawang beses nga lang sila sumayaw tapos maya-maya lang ayun at nag-awarding na nga sila. Palagi talagang sumasali ang anak ko sa mga activity nila sa school. Buti na nga lang hindi yan nakamana sa akin na may pagkamahiyain talaga. Pagkatapos nga ng recognition day ay umuwi na nga din kami at pagka-uwi, eto nga't itinuloy ko na tong mga labahin ko. Bukas na lang siguro ako maglilinis ng bahay at tatapusin ko nga muna tong labahin.